So tayo mga idol ng kan. Upo ay munggo. Munggo na may kalabasa. Yan. Sabuyas na, sabuyas. Magluto-luto tayo, masarap to. Sunod natin yung ating pakbit. Yung pakbitin. Pero may munggo yan. Lagyan natin munggo. Napakuloan ko ng munggo. Yan yung ating pakbiton. Isayin lang natin ng konti. Ayan. May ano pa yan, dahon ng malunggay. Okay. Sunod natin yung ating munggo. Yan, lagyan natin yung ating munggo na pressure cooker. Ayan. Sarap nito. Pakbiton with munggo. Mga idol. Hindi natin masyadong pinalambot yung munggo kasi lalambot pa yan. Pakuluan natin. Kunting asin. Hindi masyadong masabaw kasi kami lang mga kain pa. Tama-tama lang yung sabaw niya. Mix natin yung ating paminta. Yan mga idol, paminta. Lagyan natin, konti lang. Yan, okay na yan. Haluin natin. Adjust naman natin sa sabaw muna. Okay. Tatakpan naman natin para lambutin natin yung munggo at saka yung kalabasa. Yan, last natin yung ating dahon ng malunggay. Pwede na ipa-order, oh.
Ha?
Pwede na ipa-order. twenty isang order.
Munggo.
Munggo.
Lagyan mo buto-buto.
Bawal.
Ay, bawal pala.